Guys, guys, guys. So, tapos na yung brigada. Brigada. First time kong umattend ng brigada, guys.
Hindi niya alam gagawin niya.
Tapos, <laughs> maglilinis lang pala ng mga rooms. Na, magpupunas, lahat, lahat, para linisin yung mga room ng aming mga estudyante. So, after ng brigada, dumiretso kami ng SM, guys. Kasi, titingin na ako ng school shoes para kay Kathleen. Kasi next Tuesday is pasukan na pala. Sobrang ang bilis. Kaya kailangan ko na naming tumingin ng school shoes niya. Ano kaya ang bag para sa kanya? Wala kayong box? Wala naman siguro kayong box dyan, di ba?
Public eh.
Anong bag ang bibilhin sa'yo?
Hindi nga alam eh.
Sapatos.
Ayun oh.
Saan?
Saan na lang
Anong gusto mong shoes? Hanap tayo ng iba. Saan pa yung mga ibang shoes nila? Parang ito lang yung school shoes nila, di ba?
Ano sa ate Tangin mo?
Masi-CPR na naman ako.
Ala. GB, wait lang, maganda yan. Maganda to na.
Iba naman kasi. 2-4.
Oo, maganda rin yung presyo. Pero maganda yan, matibay yan. Hanggang ano na yan, isang taon mo. 2 taon pa. <laughs>
Iba yan, ma'am. Leather.
<laughs> Sabi ko nga, hanggang 2 taon niya pa. Hanggat hindi sumikip sa paa mo yan, magagamit mo yan eh. Hindi man lang siya naka-sale, kuya. Hindi man lang nag-sale kasi magpapasukan.
Wala pa pong sales, ma'am. Ang promo lang namin ngayon, ma'am, less 200. Pag naka 3 day.
Less 200.
Tapos 10% ng personal shopper.
Ito din, oh. <chuckles>
Ganda na ng presyo.
Yung 6, oh.
Vlog ba yan, ma'am? Vlog? Welcome to my vlog.
Ayan. Welcome to my vlog daw. Sabi ni kuya, oh, diba?
Ito yung ganito sana. Medyo maliit lang na size.
Yan, si Kuya Chinito, guys. Ayan, na-meet namin dito sa paghahanap namin ng shoes ni Kathleen.
Morning, ma'am.
Kaso, yung brand ng shoes niya is sobrang expensive. <laughs> Sobrang expensive, kaya maghahanap kami ng ibang brand. Kasi sobrang oo, hindi, sa ngayon hindi kaya ng budget.
Sa Parisian, ma'am, mas mababa po.
Ayan. Hi, Kuya!
Kumbaga,
Kuyang Chinito. Ayan.
sa Parisian, ma'am, mas kaya sa budget.
Oo nga eh.